Kung ano yung kinamulatan natin na ah, maganda pala ito sa kanila. So, naniniwala tayo doon na yun ang dapat gawin. Pero iba-iba kasi ng sitwasyon guys. Iba-iba ng, ng kulungan, iba-iba ng pamamaraan sa pag-aalaga. Good morning, good morning, good morning mga idol. Ayan. Ito na po yung mga ducklings natin guys. Ayan na po sila kalalaki. Uh, tapos na po tayong naglagay ng Rizal. Ganyan po yung forma kapag tapos na tayo makalagay ng Rizal. Dapat mapatungan talaga natin yung mga basang Rizal or yung kanilang mga ite, mga tabunan natin. At ito yung mga male natin, kulay black. Sila ngayon guys ay mag ten days na dito sa atin. Plus additional three days sa doon sa binilhan natin. So thirteen days old na po sila ngayon. At ayan na po sila kalalaki. Ayan guys. Ang mga female natin. Ayan. At yung mortality natin guys ay seven ducklings lang po yung nalagas natin. Ayan, sa mga unang araw, pangalawang araw lang yun, may meron tayong nalagas. Ano nga ba yung i-consider natin guys sa pag-aalaga ng ducklings? Unang-una, dapat tuyo yung kanilang kulungan or yung kanilang brooders kapag ganitong style. Hindi sila laging babad sa kanilang ipot. Dapat araw-araw tayo maglalagay ng Rizal. Then, part naman sa mga vitamins, kung hindi kailangan, huwag na tayong magbibigay. Dati, nagbibigay talaga tayo kahit wala silang dinaramdam kasi nga, prevention is better than cure. Pero ngayon guys, kapag wala tayong makikitang mga sintomas ng mga sakit nila, eh, wag na tayong magbigay ng antibiotics. Kaya ngayon, kung hindi kinakailangan, hindi na kami nagbibigay ng mga vitamins. Pati sa mga nangingitlog natin, hindi na tayo nagbibigay ng vitamins. Iba sa paniniwala natin noong simula. Kasi noong simula, kapag maganda yung ating binibigay, ibabalik sa kanilang production. Pero na iba na ngayon guys na medyo marami na tayong experience sa pag-iitikan. Yun lang talaga guys ang pinaka I-consider natin na dapat malinis yung kanilang brooder. At saka dapat mayroon laging tubig at pagkain. Saka na natin sila limitan sa pagkain kapag mga three weeks old or two weeks old. At saka hindi sila nalalamigan tuwing umaga, tuwing madaling araw. Hanggang sa fifteen days yun guys. Kapag nasa fifteen days old na sila, kaya, kayang-kaya na nila yung lamig ng ating klima dito. Pwede na natin silang pakawalan dito sa malaking area na kulungan natin. Ito na si Farm Girl ang tagalagay natin ng tubig. Ayan. Kasi tayo yung naglalagay ng Rizal. Kasi nga Makati yung Rizal. So tayo ang gagawa. So ayan lamang guys, sa mga kung meron kayong tanong dyan, mag-comment lang kayo sa baba at subukan nating sagutin based sa ating experience. Alam din natin na may iba-iba din tayong paniniwala tungkol sa pag-aalaga ng itik, ng siho. Kasi kung ano yung kinamulatan natin na ah, maganda pala ito sa kanila. So naniniwala tayo doon na yun ang dapat gawin. Pero iba-iba kasi ng sitwasyon guys. Iba-iba ng, ng kulungan, iba-iba ng pamamaraan sa pag-aalaga. Ang punto natin dito guys, kung ano yung paraan ng pag-aalaga ang gagawin mo. For example, kung ang plano mo ay mag-hanger type ka, mas maganda na doon ka kukuha ng mga idea sa naka-hanger type. Kapag naman kung lapag style ang gagayahin mo, mas maganda na doon ka sa nakalapag style kumuha ng mga knowledge, ng mga idea, ng mga tips kung paano alagaan ang mga itik para ma-apply naman natin yung mga tips na sinasabi nila or nakukuha natin sa mga videos nila. Sa atin po, mag-a-advise tayo na wag lang isang video yung panoorin mo at yun ang pagkunan mo ng kaalaman. I-explore mo pa sa iba. Sa ibang mga videos na yung mga sinishare nila ng mga kaalaman, din ipagtagpi-tagpi mo. At kapag nag-coincide naman yung sinasabi sa kabila at sa ibang video ay ma-sure natin na isang tamang kaalaman yun sa pag-iitikan. So, Yan lang yung mga mai-share natin ngayon guys sa about sa duck farming. Based naman sa income guys, hindi tayo gumagawa ng mga video na piniplex talaga natin yung income. Kasi nga, ang purpose natin po sa ating channel ay magbigay kaalaman sa mga beginners. Hindi para manghatak ng ibang tao para mag-itikan. Then, pagdating sa huli ay hindi nila ma-apply yung mga lahat-lahat na mga dapat gawin sa pag-iitikan, eh tayo pa yung masisisi. So, ang sa atin lang, kapag gusto mong magsimula, magsumikap ka na alamin ang mga pamamaraan sa pag-iitikan. Kapag magawa mo yon, makikita mo na meron talagang income. Tingnan lang natin yung isang logic guys na bakit meron pa ring mga nag-iitikan ngayon. Bakit merong mga itikan na tumatagal. So, ang ibig sabihin lang nun, meron talagang income. Yan lang po yung ating titingnan. Kung meron mang mga ibang nag-iitikan na hindi nag-successful at merong nag-successful, so tingnan natin kung ano yung ginagawa nila, kung bakit nag-successful sila sa pag-iitikan. So, ayan guys, hanggang dito na lamang po ang ating video. Usapang itikan po tayo ngayon at salamat sa mga supporters natin, sa mga subscribers natin, sa mga walang sawang nanonood sa ating mga videos, sa mga bagong napadpad sa ating channel. Kung gusto nyong mag-itikan, kung gusto nyo ang mga ganitong topic, i-subscribe nyo po ang ating channel at i-hit yung notification bell sa gilid para ma-notify kayo kung meron tayong bagong uploads. So hanggang dito na lamang guys, at muli magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Ka DuGSiNG, magsasabing God bless you all.